Hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. So pag-usapan po natin itong pangingialam ni Sap Lagdameo, Special Assistant to the President. Nasasangkot na naman ang kanyang pangalan sa pangingialam sa mga politiko. Dito naman po sa BARMM, sa Mindanao, ano? Yung BARMM po, yung Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So dito po sa governor, dito kay ang pangalan niya ay si Governor Mangudadatu. Mariam yata ito kung hindi ako nagkakamali. Itama niyo na lang kung mali ako. Mariam Mangudadatu. Dito po sa politika sa BARMM, no? Puro mga dadato dyan eh. Mangudadatu, mga magkakamag-anak sila, no? Dati po yung Cotabato, tas hinati-hati at nagkaroon sila ng sariling gobyerno sa pamamagitan ng peace agreement. Ito yata ay nabuo yata itong peace agreement no panahon ni Noynoy, pero hindi napirmahan ni Noynoy at napunta sa termino ni Pangulong Duterte at noong 2018 napirmahan po itong BARMM Agreement or Peace Agreement. Napakagulo po dyan dati. So, dapat pangalagaan natin itong agreement na to. Dahil kapag nasira ito sa panahon ni Marcos, baka mag-rebelde na naman itong mga MILF dyan, MNLF. Napakagulo po dyan. Dati po, maghahain pa lang ng COC, nagpapatayan na dyan. Ngayon medyo tahimik na eh. Kaya sana wag nang makialam itong si Sap Lagdameo. Anyway, binanatan siya ni Governor, kaya paparinig ko na lang po sa inyo.
Samantala, binanatan ni Maguindanao del Sur incumbent Governor Bai Mariam Saki Mangudadatu si Special Assistant to the President Anton Lagdameo at Partido Federal ng Pilipinas President Governor Reynaldo Tamayo Jr. sa anya'y patuloy na pakikialam sa BARMM, partikular sa Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Narito ang pahayag ng gobernador.
Alam niyo, matagal na akong tumatahimik, hindi ako nagsasalita, wala kayong naririnig sa akin, especially, I do not know kung tama bang sabihin natin special assistant to the president or distraction to the president, Antonio Lagdameo.
Distraction.
Kagabi, binanggit mo naman yung pangalan ko. Ayaw ko na sanang magsalita. Binanggit niyo naman ang pangalan ko. And of course, alam niyo ba, Anton Lagdameo, Hindi po umabot ng kalahati dyan kakampi ninyo. Dahil lahat ng karamihan po nandyan, nagsusumbong din po sa amin. Kaya alam po namin kung ano ang nangyayari sa Maguindanao del Norte. Niloloko niyo po ang buong lalawigan ng Maguindanao, Anton Lagdameo. Hindi ko alam kung bakit napakarami ng Malacanang, Anton. May Malacanang ang Manila, may Malacanang ang South Upi, at ngayon ko napagtanto na may Malacanang din pala ang Lanao del Sur.
<laughs>
Na lahat kayo tinatawag na Malacanang at ginagamit niyo ang pangalan ng ating mahal na Pangulo. Kagabi, alam ko kung ano sinabi mo doon. Pinagbantaan mo ang mga mayors. Sana naman sa Anton, o Anton Lagdameo, Anton Linta Lagdameo.
Linta.
Bakit ko sinabing linta? Pag ang linta kasi, sumisipsip ng dugo. Ano bang sinisipsip mo sa buong rehiyon ng BARMM? Ano bang meron sa BARMM at bakit nakatutok ka sa BARMM at pinag-aaway-away mo ang mga magpapamilya, ang mga allies, pinag-aaway-away po ninyo?
Pulburon.
Kagabi po, alam ko ang sinabi ninyo. Huwag kayong mag-alala sa Maguindanao del Sur. Dahil few weeks from now, kakasuhan ko ang gobernador. Fabricated case? Anton naman.
So, ganyan po yung pananakot, panghaharas na ginagawa nito ni Lagdameo. Hindi lang po kasi first time ito. Nangyari na po ito kay Governor Jubahib na natandaan niyo po yon. Tungkol po sa Maisug Rally. Kinausap niya si Governor o gusto niyang kausapin si Governor Jubahib. Nandun nga siya sa restaurant, gustong makipagkita ni Lagdameo kay Jubahib, ngunit hindi sinupot. Kasi ang balita ni Jubahib ay pipigilan siya na pumayag magrally ng Maisug doon sa kanyang lugar, ano? Kasi nakita nila yung mga unang rally ng Maisug, talagang daan libo. Sabihin natin 50,000, marami yun. Eh umaabot na ng 200,000 yung rally nung mga unang rally ng Maisug. Napakarami ng nagwawala, kumbaga nag-a-against na sa pamumuno ni Bongbong Marcos. Kung kaya pinigilan nila hanggang sa nagtagumpay sila, ano? Kahit nga sa Hindi na public place, private place na yung inupahan ng Maisug Rally. Eh tinakot pa rin yung may-ari ng lupa. Kakasuhan sila o kaya kakamkamin yung pagmamay-ari niya. Huwag lang matuloy yung Maisug Rally. Andyan yung hinaharangan nila ng truck. So ito nakita natin, no, kay Bongbong Marcos na natakot na siya. Kasi merong may multo eh, 'di ba? Yung nakaraang nangyari sa tatay niya, ayaw niyang mangyari siyempre sa sarili niya. Yung napatalsik sila sa Pilipinas. Ayaw na nila ulit may mangyari yon. At siyempre may nag-a-advise din dyan, ano? Eh, Mr. President, lalo na kung may session sila. Eh baka mapatalsik ka, dapat ipigilan na natin yung mga rally-rallying ganyan. Siyempre, <clears throat> bago humakbang o magsagawa si Lagdameo ng mga ganyang panghaharas, eh tayo naniniwala may basbas ang Pangulo dyan, no? Hindi naman yan lalakad na mag-isa, iba-bypass si Pangulo. May basbas dyan. At maaari din namang mismong si Marcos Jr. ang nag-uutos dyan kay Lagdameo dahil siya ay special assistant to the president. Assistant lang siya ng president eh. So pag inutusan siya, susunod siya. So yan yung ginawa po kay Jubahib, <clears throat> nag-fabricated case, sinampahan ng kaso at nasuspende. Ganon din si Mayor Rama. 'Di ba? Suspendido rin siya. Iba pa. Andiyan pa nga sila, si Alice Guo. Kapag nag-power trip sila, talagang tutuluyan ka. So dito tinatakot na naman po yung mga mayor and governor si Mariam Mangudadatu. Sa nakikita natin, ano bang mayroon dyan? Bakit nanghihimasok ang Malacanang dyan? Nanggaling na kay Lagdameo eh. No? Ito'y utos ng Malacanang eh. Nanggaling na eh. Bakit? Anong business nila dyan? Bakit <clears throat> pinapakailaman nila yung election dyan? Itutuloy muna natin.
Nakapagtataka. Lahat gagamitin ko ang pwersa, mawawalan kayo ng sundalo, kakasuhan kayo, sinabi pang fabricated case, nakakahiya ka. Dahil sinabi po ng Pangulo, peaceful election. Pero ang ginagawa niya po, hindi po peaceful yan. Pinipilit po ninyo ang taong bayan ng BARMM, ang Taong bayan ng Maguindanao na kayo ang pumipili kung sino ang gusto niyo maging kandidato.
See? Siya yung pumipili kung ano yung gusto niyang mga kandidato o mga tatakbo, siya ang pipili. Parang napaka-powerful niya. At si Governor, napapansin nyo o naririnig nyo, hindi siya bumabanat kay Presidente. Siyempre kasi iba yun eh, presidente yun eh. Mahirap talaga bumanat sa presidente, lalo na kung ikaw ay governor lang. Pwede ka kasing ano, pwede kang masuspinde. Alright?
Kung sino ang gusto ng pagiging gobernador. Hayaan po natin ang lalawigan ng Maguindanao ang siyang mamili kung sino ang nais nitong mamuno.
Tama.
Anton, hindi ka bagay na maging special assistant to the president. You are trying to destroy the image of the president. Anong ginagawa sa atin? Yung mga fighters natin na mga jihad, ngayon para kayong mga kalabaw na may kadena sa ilong. Na kung saan gusto hilahin, doon pupunta yung kalabaw. Saan ay napunta ang prinsipyo ninyo? Kaya nga sabi ko sa iyo, Anton, ako'y naaawa sa iyo dahil saan ka makita isang gobernador? You proclaim one governor. Then you proclaim two vice governors. You proclaim two congressman. Ganun na ba tayo kabobo? Napakaliit ng tingin sa atin. Ganun na ba tayo kabobo? Ang sasabihin na doon, ikaw congressman, ikaw vice governor, bahala na kayo sa boto niyo, basta huwag kayong mag-away-away. Eh, bakit di pala kayo pumili ng isa doon? But anyway, I'm very much happy na ginawa niyo po yun. I'm very much happy that you proclaimed the winner. Kumbaga, lumilinaw ng lumilinaw ang tubig para sa amin. Mas lalo nagiging malinaw. And I thank you for that. Thank you also to Jun Tamayo. Ito yung Malacañang ng tubig, Jun Tamayo. Alam mo, sinumbong mo kay Presidente, nakikialam kami sa South Cotabato. Ikaw nga ang umiikot sa buong lalawigan ng Maguindanao, sa buong rehiyon ng BARMM, para magtatag ng PFP. Tapos sasabihin mo kami nakikialam ng South Cotabato, mali ata ang pinapaabot mo kay Presidente. Mukhang nagsisinungaling ka, Jun Tamayo.
Ikaw ang nag-ikot, ikaw ang nagpapatawag, ang sabi mo, narinig pa nga yung video mo. Yung nangyari sa Lanao, kaya po nagsalita si Mayor Raida. Ngayon sabihin mo kami ang nanggugulo ng South Cotabato. Ikaw po ang nanggugulo, Jun Tamayo, using the name of Malacanang, name dropping the name of the President. Nasisira niyo po ang magandang imahe ng ating mahal na Pangulo. And I just want to aware my fellow Muslim brothers and sisters that in the province of Maguindanao del Sur, unang termino, inalis po natin ang illegal sagad fee.
Ayan, Yan.
Lahat ng sagad fee inalis natin sa buong lalawigan ng Maguindanao.
Ito, pakinggan niyo.
Allegedly naman, itong si Jun Tamayo, siya ang pumapasok sa atin, which is bawal sa ating mga Muslim ang sugal.
Okay.
We are encouraging my brother and sister to put up STL in the province of Maguindanao. I hope it's not true, Jun Tamayo. Yung tao
<clears throat> So, ito pong si Jun Tamayo, governor yata ito, presidente ng Partido Federal ng Pilipinas ba yon? Yung partido ni Marcos Jr. Siya yung president dyan. According kay Governor Mangudadatu, gustong pasukin ni Tamayo itong lugar nila para maglagay ng STL. Sugal po yan. No? Pero legal yan. No? <clears throat> Eh, bawal na bawal pala sa mga Muslim. Ewan ko sa iba, sa ibang Muslim. Pero bawal sa kanila yung sugal. Ipinagbabawal nila yung sugal. Ano mang sugal sa kanilang lugar. So ito yung nakikita natin na ano bang business ni Lagdameo dyan? Bakit nakikialam siya? Kapag hindi nila mapasunod yung mga opisyal dyan, government official, eh ganito ang ginagawa, tinatakot. Ito po yung pahayag naman ng anak ni Mariam Mangudadatu. Babasahin po natin. May video po ito, eh, kaya lang yung video may music. So baka makopyright tayo. Atin na lang pong basahin. <clears throat> Okay. Sultan Kudarat, Governor Datu Pax Ali Mangudadatu. Ay, governor din pala siya. At teka lang ah. Mangudadatu demands SAP Lagdameo resignation. Pinagre-resign po ni Mangudadatu. Governor Datu Pax Ali Mangudadatu is calling for a resignation of Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Governor Mangudadatu assailed Lagdameo of meddling the affairs of his province and Maguindanao province where his mother Bai Mariam, o tama, Sangki Mangudadatu is current governor.
Lagdameo warned them, mayors, <clears throat> yung mga mayor po, he will recall all their assigned police escort. Ito po yung ginawa kay Baste, no? Yung mga police ni Baste, <clears throat> tinapon sa Maynila, yung taga Maynila, eh, inilipat sa Davao, no? And then, suspension. Ayan, suspension. Winarningan ni Lagdameo na isususpindihin niya yung mga mayor na yan. Raid their homes o ipaparaid pa yung kanilang mga bahay if they will not abandon the Mangudadatus and BARMM mayors. <clears throat> So dito, kapag hindi ka nila mapasunod, ihaharas ka nila. Gagamitin lahat ng powers. Eh talaga namang makapangyarihan ang gobyerno. Walang tatalo dyan kahit sinong rebelde. Lalo na't mga pipitsuging rebelde lang. Eh, yung ISIS nga hindi na nagtagumpay, di ba? Nung ginera ni Duterte sa Marawi. So, makapangyarihan talaga ang gobyerno ng Pilipinas. Kaya ito talagang ginagamit nila. Mangudadatu Governor Bombit Adiong of Lanao del Sur, Rep. Mujiv Hataman, and Governor Sakul Tan irked Lagdameo after they vigorously opposed the proposed term extension of the MILF-led BARMM government until 2028. So, tinututulan. <clears throat> Meron na tayong isang parang business kung kaya't pinapasok nila. Kaya pinakikialaman nila ang election dito ay ang sugal, no? At ano pa? Meron pong balita last year. Ito po ay upload one year ago. Pakinggan nyo po.
Tinutulan ni Governor Bai Mariam Mangudadatu ang pagkatalaga sa kanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang officer in charge lamang ng Maguindanao del Sur. Kinwestiyon nito ang naging hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil malinaw naman anya na siya ay inihalal ng taong bayan bilang gobernador ng lalawigan. Kinwestiyon din nito ang pagkakatalaga kay Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Senior Minister Abdul Rauf Macacua bilang OIC ng Maguindanao del Norte. Ayon kay Mangudadatu, inassume na ni Vice Governor Bai Ani Sinsuat ang pwesto ng pagiging gobernador ng Maguindanao del Norte alinsunod sa batas. Pakinggan natin ang pahayag ni Governor Bai Mariam Mangudadatu.
With due respect, Mr. President, I Strongly object and oppose the aforesaid alleged oath-taking because I am the duly elected governor of the said province of Maguindanao And that I have already assumed the office and performed the function as assumed governor of Maguindanao del Sur according to Republic Act 11550.
Kanya?
Matatandaang nahati ang Maguindanao sa probinsya ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte alinsunod sa Republic Act 11550 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero giit ni Mangudadatu, hindi na kailangan pang punan ang posisyon ng pagkagobernador sa dalawang probinsya dahil may nakaupo na rito. Wala pang tugon ang palasyo tungkol sa issue.
Okay. Si Madam Mariam Mangudadatu, siya po yung nanalo sa eleksyon. Inihalal po siya. Pero itinalaga siyang OIC. Hindi natin alam kung bakit. <laughs> Tapos yung balita ni Governor Mangudadatu, eh yung Vice Governor, siya na yung nag-a-assume na o nag-a-assume na governor. So parang kinukuha na niya yung pwesto. Last year pa, pinakikialaman na nila to. No? Andyan si Bongbong na mismo yan, last year. Nangingialam na sila. Hindi natin alam kung bakit talaga, kung ano talagang business nila dyan. Kung bakit talagang pinakikialaman nila hanggang ngayon, sa araw na, sa panahon ng eleksyon, nangingialam sila. Bakit kaya? Ano? <clears throat> Malaking pagkakaiba talaga nila ni Pangulong Duterte. Walang hinaras na ganyan si Pangulong Duterte. Binibiro nga siya dati. Biro lang naman ito na i-impeach daw nila si Vice Leni Robredo. Eh kasi banat ng banat, 5 taon yata bumanat ito kay Pangulong Duterte. Eh biro lang naman yan, pero ang sagot ni Pangulong Duterte, ay hindi pwede. Inihalal yan ng taong bayan. So ganyan yung respeto ni Pangulong Duterte sa mga tao. Kasi maraming supporter yan si Leni, bakit mo i-impeach? Hindi kagaya nitong presidente natin ngayon, ano? Na nabalita na para siyang pang nadaya ni VP Sara. Kasi itinanggi ni VP Sara na siya ay o sila ay magkaibigan ni Bongbong Marcos. Ang sagot ni <clears throat> Bongbong, ang pagkakaalam daw niya, magkaibigan sila. So parang siya pa ang nadaya.
Pagkakaalam mo, magkaibigan kayo. Sinasabi mo na magkaibigan kayo. Isang taon binanatan si VP Sara sa 125 million confidential fund na hiningi sa Office of the President, ikaw ang president. At ikaw ang nagbigay nun nung 125 million na yon. <clears throat> Binakbakan siya ng binakbakan isang taon, wala kang sinabi. Kaibigan mo, tinuturing mo palang kaibigan eh, bakit hindi mo ipinagtanggol man lang? Pero na-clear na po yan ng COA. Clear na po ang 125 million na yan. Kaya baka napapansin nyo, hindi na binabanggit yan nila Castro. Ewan natin kung tuluyang mamamatay ang issue na yan. <clears throat> So yan po yung ginawa dati ni Bongbong Marcos. Last year po ito, one year ago, nakalagay sa YouTube. At ito pong pakikialam ni Lagdameo, hindi po ito first time. Nakialam na po siya sa mga mayor, sa mga governor, may mga pinasuspindi na siya. At alam ko, may basbas yan ng Pangulo or utos ng Pangulo. Dahil meron silang gustong pasukin dyan, eh ayaw sumunod, hindi nila mapasunod, hindi nila alyado. So yan po ang ginagawa. Ibang klase itong pagbangag talaga na gobyerno. <clears throat> Lalo na't kapag sila ay nasa ilalim ng impluwensya ng white powdery substance o pulburon, iba talaga ang utak niyan. Napakahirap talaga ng kalagayan ng Pilipinas sa pamumuno nito ni Marcos Jr. Dahil according to Cathy Binag, ito po galing kay Cathy Binag, na nakita niya mismo, andun si Lagdameo, kasama si Marcos Jr. na sumisinghot ng white powdery substance. Eh, <clears throat> ewan ko kung alam na ito ng mga presidente sa ibang bansa, mga leader. Di ba galing si Bongbong Marcos sa Laos? May inatinan siyang summit. Hinihikayat niya pa yung ibang mga Asian leader <clears throat> na kumbaga umalma sa China, o magsama-sama tayo, kalabanin natin ang China. Sa loob-loob ko, hindi lang siguro nagsasalita yung mga leader ng ibang bansa.
Baka sa loob-loob nila, ba't mo kami isasama sa gulo nyo? Eh, wala naman kaming problema <laughs> ng China. <laughs> 'Di ba? Eh, baka maayos naman ng relasyon nila sa China. Ba't ba makikialam kami dyan? Saka, ikaw lang siguro may problema, ba't mo kami dadamay, di ba? At o kaya naman, baka alam nila, no? Kasi, yung video, nasa YouTube na eh. Nasa TikTok na rin. Yung pagsinghot-singhot, di ba? Eh baka alam na rin ng mga pangulo <clears throat> ng Thailand, ng kung ano, mga sa mga bansang Asia, kapitbahay natin. Baka alam na rin nila na bumabatak itong presidente natin eh. Kasi nasa YouTube na yan eh. Nasa social media na yan eh. I'm sure may intelligence ng mga yan. <clears throat> Pag nakita ng siguro mga assistant nila, o secretary nila, Mr. President, oh, eh, si President ganito, ayan oh. <clears throat> I'm sure may alam yung mga yan. Saka may intelligence yan eh. <clears throat> Hindi naman siguro palpak yung kanilang intelligence, kagaya ng intelligence dito sa Maynila, sa Pilipinas. Yung PNP, DILG, parang hindi naman nila ginagastos yung intelligence nila. Kasi natatakasan sila ni Alice Guo. Sino pa? Si Teves, natakasan sila. Anong klaseng intelligence meron sila? So, ginagastos ba sa tama? O, di ba? <clears throat> So, yan po yung mga kalat ni Lagdameo. Patuloy siyang nakakaladkad yung kanyang pangalan at nakikialam sa mga mayor, governor. So, ito, <clears throat> ang ugat nito, business. <laughs> Pagkakaperahan. <clears throat> Hindi ako masyadong sure. Pero may nabanggit eh, sugal. No? Eh, ang Pogo, sugal po yan eh. Eh, marami palang mga online games yan, online casino. At sila ay anong tawag nito? Naglalaban. Anong tawag nito? Kumbaga sa business, may mga kalaban sila sa business. Sugal din, ano? So, palakasan na lang dito sa presidente. <laughs> Kapag hindi ka malakas sa presidente, o kagaya nung pangkat ni Alice Guo, <laughs> eh gugurgurin ka. Yung Pogo din sa Porac, mukhang kalaban din yan. Kakompetensya, yun ang tawag, no? Kakompetensya, gugurgurin ka.
Yan yung <laughs> nakikita. Yan yung nababasa. Yung ano na nakikita natin ano at nababasa natin. Na may kompetensya pala dyan sa Pogo na yan. So, <clears throat> umasa na lang tayo sa wala nito. At hintayin na lang natin hanggang sa pagbaba nitong bangag na administrasyon na to. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next episode.